Yes, good morning pong muli sa ating lahat mga tol, mga kainspirasyon. Salamat sa inyong suporta. 14K followers na po tayo at sana mag-grow pa yung ating channel. Pero this time, ngayon po ang ating pong day 187 para sa ating push up. Kaya let's go na! Yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Akala ko hindi ko pa kakayanin. Katapos lang po kasi natin maglaba at ayan, nakapag-exercise na po tayo. Sana kayo din po. Maraming maraming salamat. Pag-ibig.